Bro, may sasabihin sana ako. Huwag sana magalit ah.
Kahit ano pa yan, pare.
Kasi yung, yung baby ni Kate, ano eh, ah...
Steve! Anong meron? Anong ginagawa mo dito?
Ah, kasi napa, napadalaw na ako.
Steve, ano yung sinasabi mo tungkol sa baby ni Kate?
Anong sinasabi mo tungkol sa baby ko?
Ang hirap kaya magkaanak. Gabi-gabi akong puyat, tapos hindi na ako makagimik. Yung free time ko, sa halip na makalabas, itutulog ko na lang.
Kasi yan si Kate, napaka-demanding eh. Gusto na lang niya lahat masusunod. Good luck na lang dyan sa kaibigan mo, ha. Kasi hindi pa nga nanganganak yan si Kate. Naku, kung makademand na.
Kasi, pa, ano, sana kayo magalit ah, pero dito ako para magpresenta na maging ninong yung magiging baby niyo ni Kate.
Seryoso?
Hmm.
Pare, kahit hindi mo sabihin yan, kahit hindi ka magpresenta, automatic magiging ninong ka. Ano ka ba?
Salamat.
Nag-volunteer ka na maging ninong ng anak ko. Yun ang aaminin mo kay Nick?
Oh!
Hindi ako naniniwala sa'yo. I know you're hiding something from me. Ano yun?
Kate, alam ko na ang totoo. Alam ko na na hindi si Nick ang ama ng baby mo, kundi ako.
Paano mo nalaman?
So, totoo nga narinig ko?
Wala akong inaamin sa'yo. Si Nick ang daddy ng baby ko, hindi ikaw.
Narinig ko mismo na sinabi mo na walang nangyari sa inyo ni Nick nung gabing yun. Hmm? Pinalalabas mo lang na si Nick ang ama ng baby mo. Ang baby natin.
So what do you suggest me to do? Ikaw ang kilalanin na ama ng anak ko? Ha? Kaya mo kami sustentuhan? You can give me two hundred thousand pesos a month for allowance? Kaya mo siyang i-enroll sa pinakamahal na school? Ha? At most of all, kaya mo bang i-give up yung pambababae mo, ha?
Hindi ka makasagot, di ba?
Hirap naman ang mga pinapagawa mo eh.
Dahil hindi ka karapat-dapat na maging ama ng anak ko. Unlike si Nick, pinagutan niya ako.
Pero mali ang ginagawa mo. Maawa ka naman kay Nick.
Don't worry about your friend. Aalagaan ko siya at ang baby namin. Hindi ko sila pababayaan. I just have to make sure na matuloy ang kasal namin. At hindi ka magiging sagabal doon. Diba?